RMN Balitang Sports.
Balitang Sports.
Sa basketball naman, mga kasama, ginulat ng Cleveland Cavaliers ang NBA top team na Boston Celtics matapos natambakan sa score na 118-94 para itabla ng serye sa tig-isang panalo kaugnay pa rin sa nagpapatuloy ngayon second round ng playoffs sa Eastern Conference. Nanguna po sa kanyang all-around game ang all-star ni si Donovan Mitchell na nagbuhos ng 29 points, 7 rebounds at 8 assists. Noong Game 1, inilampaso pa ng Celtics ang Cavs pero sa pagkakataon kanina, hindi na nagpabaya ang Cavaliers para iposte ang 16 na puntos na kalamangan. Sa kampo ng Boston, si Jason Tatum may 25.7 rebounds at 6 assists. Ang Game 3 po ay gagawin sa teritoryo ng Cavs simula sa linggo doon naman sa Cleveland. Sa katatapos lamang na game, abay, ang Dallas Mavericks nakabawi rin, panalo kontra naman Oklahoma City Thunder sa score na 119-110. Ang serie ngayon ay tied na sa tig-isang panalo. Ang Game 3 naman ay gagawin sa darating na linggo.